Daan ng truck. Daming taong nag-aantay. Tananen! Nasira yung ano. Ayaw mag ayaw umangat. Eh, paano yung basura natin? May may bitbit pa akong basura. <laughs> Ayaw umangat ng ano, tawag dito, tsinenen. Andito pa, ang dami namin nag-aantay. Eh, ayaw umangat ng ano, tsinenen. <clears throat> 'Di ba? Daming taong nag-aantay. Yung basura ayaw kainin, eh. Angat na, dali na. Ayaw talaga. Ayaw talaga ayaw talaga i i-ano ayaw kainin ng isang machine para paakyat, parang gano'n. Ayaw umakyat, eh. <clears throat> Wala na. Saan natin 'to iiwan? <laughs> Tagal. Minuto na kami dito, eh. Yung alaga ko dun baka bumangon. Wala na, waiting for waiting for tonight. <laughs> Nasiraan ng basura na truck. Tan taran tan tan taran tararan. Nasiraan po ng machine po. Stuck po ang truck po, hindi po hindi po maangat yung kanyang ano, kaya ayan, nag-stuck dito. Ang dami naming basura tuloy. Oh, lastiki. So ayan, nilabas isa-isa yung binawasan muna kasi nga ano, hindi ma hindi makuha, ay hindi maangat yung ano niya. Hindi maangat yung, anong tawag dito? Basura. Kaya ayan, buti na lang nagkusa si kuya, oh, kawawa naman. Bait naman ni kuya. Cheche ni kuya. Mm. Ayan, pwede na, pwede na tayo magtapon, guys. Ayan guys, umaangat na guys. <laughs> Baka nagtaka na yung amo ko ba't napatagal ah. Oh, iangat mo muna. Baka hindi na naman kaya. Hmm.
Ayan. Nakakatakot eh. Baka kasi mag-lock. Ayan.